Hi everyone! Good afternoon! I'm back! This is Sam Brusas and welcome back to my YouTube channel. Oh my gosh! This is it guys. Pag-uusapan natin ngayon, reaction natin sa naganap na Miss Earth 2023. Anong reaction natin dyan? Yan ang tatalakayin natin ngayon. But before anything else, hello Philippines and hello beautiful people! Mabuhay! Kamusta kayong lahat? Sana lahat kayo ay okay at safe ngayong araw na ito. At syempre sa lahat naman ng mga bago nating subscribers dyan, hello po sa inyo lahat. Maraming maraming salamat guys sa pag-subscribe ninyo syempre dito sa channel ko. At syempre sa lahat naman ng makamamasam dyan na laging sumusuporta dito. Araw-araw, lagi-lagi, maraming maraming salamat guys sa inyo lahat. Syempre, usapang reaction tayo ngayon dito sa Miss Earth 2023 na nakakaloka, di ba? So, yon. So, ako, para sa akin, ang unang reaction ko talaga dyan, naloka talaga ako sa kanila. <laughs> Naloka ako sa Miss Earth 2023. Ayun yung reaction ko. So, pag-usapan natin yung kanilang entablado, yung lighting, yung host. So, yung entablado nila talagang masasabi ko naman ang bongga. Talagang, in fairness ha, ang ganda ng pagkakagawa ng Vietnam sa Miss Earth 2023. Yung stage talagang ginastusan, panalo. At HD ang ibinigay nila sa atin. So in fairness naman sa Miss Earth. Finally, nabigyan nila tayo ng maliwanag na palabas na talagang masasabi ko, oh my God, na-excite ako at natuwa ako doon. And then yung lighting nila talagang panalo, yung mga ilaw nila, tama, tama ang timpla. And then yung host naman nila, okay yung hosting nung dalawa. Kaya lang minsan parang nagkakaroon sila ng sapawan. Tapos minsan naman parang, alam mo yun, nagkakaroon sila ng dead air. Ayun lang yung mga napuna ko doon sa pag-host nung dalawa. Yung dead air, sobrang parang hindi nila alam kung ano yung next na gagawin nila at saan ba sila pupwesto. Ayun, medyo nakakaloka yung part na yon. But total suma, okay naman, nairaos naman nila ng bonggang-bongga, diba? So, yon. So, pag-usapan naman natin, syempre, yung top 20. So, syempre, na-surprise ako sa top 20 kasi ang mga pumasok dito ay sila Netherlands, Thailand, Belgium, South Africa, Philippines, Bulgaria, India, Puerto Rico, And then, nandyan din si Albania, Zimbabwe, Brazil, Canada, England, Mauritius, Russia, USA, Kazakhstan, Venezuela, Vietnam, and Indonesia. So, ito yung mga top 20. Akala ko top 40, top 20 lang pala. Maganda yung ginawa nilang format. Yung, alam mo yon, pagkatawag ng girls ay maglalakad na sa swimsuit, ang bongga. So, naloka lang ako kay Thailand kasi <laughs> hindi niya matanggal-tanggal yung salong niya. Yun ba to? Yung nakatapis siya, di ba? So, hindi niya matanggal yun. So, naglakad na lang siya ng ganon. Tapos, naloka naman ako kay, kanino ba to? Si Russia ba to? Yung naglakad siya na, alam mo yun, nalaglag yung malong niya. Tapos, kinuha niya na lang ng paa pang ganon. So, hindi nakalimutan ko kung si Russia yun eh. Tapos si Canada, natatawa ako, yung tinawag siya sa top 20, hindi niya alam na siya pala yun. So, medyo parang si ate natulog na. <laughs> So, tagal niya bago umano. Ang mali lang doon sa pacing ng top 20, yung tinatawag yung another country, tapos naglalakad si girl, tapos nakatutok ang camera doon <laughs> sa dalawa sa host. So, sana ang ginawa ng cameraman doon, tawag si girls, pagkatapos pinalakad nila ng ano, bonggang-bongga. Tinutukan sana ng camera yon bago ibinalik dito sa host. Hindi yung naglalakad si girls, tututukan ng host, tapos ibabalik doon sa girls. So parang hindi na natin nakita kung ano ba yung ginawa ni girls. Katulad na lang ng ibang kandidata, parang pagdating dito sa unang kandidata, si Netherlands, over-over yung tutok sa kanya. Pero yung kay Thailand, parang konti lang yung ibinigay na oras sa matutukan ng camera. So yung part na yun, medyo naloka lang ako doon. And then, yung ano naman, other things naman, yung camera talaga ang may problema, <laughs> yung cameraman. Nagsasalita yung judges, hindi siya nakatutok doon sa judges. Umiikot yung camera. So sana nakatutok yon kasi para, alam mo yon, nabibigyan ng tamang anggulo etong nagsasalita. Hindi yung ang likot-likot ng camera. So nakakabwisit tignan kasi. So yon. And then pagdating ng top 20, syempre doon nila pinagbasihan yung swimsuit para makakuha sila ng top 8, di ba? Ang layo ng tinalon, 8 agad. <laughs> Oh, so medyo naloka lang ako doon. Isa pa, na El Tocuyo ng bonggang-bongga, itong si Miss Colombia. So nagtaka lang ako kasi hindi siya nakapasok sa top 20 na nakita naman natin yung performance niya, talaga namang pumalo naman ng todo-todo at umeksena naman talaga ng todo-todo. So nalungkot lang ako para kay Colombia kasi every year pumapasok talaga ang Colombia sa top 20, di ba? At hindi sila nawawala sa eksena. Pero ngayon, talagang wow, nagulat ako kasi wala si Colombia. Kung sa Miss Grand ay bida si Colombia, Nalaglag si Philippines, dito naman sa Miss Earth ay nalaglag itong si Colombia. So medyo nakakalungkot kasi parang feeling ko tayo, nakaranas tayo na ma-El Tocuyo ngayon taon na to, nakaranas din ang Colombia na ma-El Tocuyo ngayon taon na to. Kasi sa lahat ng pageant, di ba, pumapasok ang Colombia. So sa Miss International, sa Miss Grand, sa Miss Universe, tapos ang pababa, basta lagi silang pasok sa semifinals, katulad din natin. Tapos, ayun, na El Tocuyo sila dito sa Miss Earth. Tayo naman na El Tocuyo tayo sa Miss Grand. So, <laughs> yun. Nakakaloka. So, unexpected ko na tatanggalin nila si Colombia sa top 20. I think mas maraming kandidata na hindi naman deserve pero nakalusot sa top 20 na pwede naman ipasok si Colombia. So, imposible lang. So, hindi ko alam yung dahilan kung bakit wala si Colombia doon. Ang nakakaalam lang niyan, syempre sila-sila lang dahil sila naman ang kumuha ng top 20 nila. But, dapat si Colombia nasa top 20. Para sa akin ha. Naloka ako dun sa ano, sa organization ba yon, sa organizing ng Miss Earth na talaga naman, Diyos ko, eksena kong eksena dito sa ano, sa entablado na parang akala mo siya yung reyna, yung reigning queen na nakakaloka. Talagang ang dami niya talagang eksena. At dinaig niya pa si Kunan ha. <laughs> So akala ko nga puputong sa kanya yung corona eh. Nung una sabi ko, reigning queen ba to? Tapos yung mga kalaunan na, sabi ko, Diyos ko, eksena talaga si ate na ayaw talagang magpaawat. Tapos natatawa ako dun sa yung ibinigay sa kanya yung corona. Akala ko isusuot niya sa ulo niya <laughs> bago ibigay dun sa bago. So yun lang, sabi ko sana bawas-bawasan yung pagiging eksenadora kasi parang nakakasira ng program, <laughs> 'di ba? So ewan ko kung napansin ninyo yon. Ako kasi talagang sabi ko, sino ba tong babaeng to? Queen ba to? <laughs> Kasi parang daig niya pa talaga yung reigning queen. Mas marami pa yung eksena niya more than doon sa reigning queen ng Miss Earth, sa totoo lang. And then, of course, pagdating naman sa tawag dito, top 8, syempre, ang mga nakapasok ay si Netherlands, Brazil, Vietnam, Kazakhstan, and then Philippines, Albania, Thailand, at Russia. So, kung ako tatanungin mo, mas gusto kong pumasok dito si Miss, dapat nakapasok si Puerto Rico, o kaya si Venezuela, o kaya si Miss, tawag dito, Zimbabwe. Ayun, nanghinayang ako sa kanila. Kasi parang feeling ko, deserve nilang makatungtong din sa top 8. Lalo na si Venezuela, ha. So, Naloka lang ako. Pero nakapasok si, ang tatanggalin ko dyan ay si Kazakhstan. Ayan. Doon naman sa evening gown ng mga girls, ako masasabi ko, medyo parang nadiliman lang ako doon sa color green, emerald green ba, na sobrang ang dark nung dating. Hindi siya ano, kumukontra sa ilaw, kumbaga, parang madilim tignan. Tapos kahit nga si Liana na hindi mo masyadong makita yung beauty, parang hindi umangat yung beauty niya talaga ng bonggang-bongga sa color green. Saka nairita ako doon sa gilid niya, yung dalawang ganito. So yun medyo parang sabi ko, ay, hindi ko gusto. Parang nakakasira doon sa gown. At nahihirapang maglakad si Liana, gawa nga yung may ganon. But siguro dahil gusto nga nila may connection talaga sa nature, kaya nilagyan ng ganon. Pero sana mas bongga yun kung tinanggal. Ang lakas maka-Miss Grand ng gown ni Liana, kung napansin ninyo, talagang ang sexy. So, pagdating sa top 8, nakita natin kung sino talaga yung angat. So, yung iba nagtataka, si Vietnam talaga nandirito. So, ako para sa akin, si Vietnam naman kasi confident naman talaga. At nakita naman natin kung paano kumuda. Talagang wow, in fairness ha. So, doon sa Q&A, so nakita ko kagad na sabi ko papasok to sa top 8. Oo, kasi maayos sumagot. Tapos pagdating doon sa top 8, sabi ko, ay pasok to sa top 4. <laughs> Kasi doon sa top 8 nila, piling-pili lang talaga kung sino talaga yung pasok sa banga at kung sino yung nakasagot ng maayos. Sayang si Brazil. Nanghinayang ko kay Brazil kasi ang ganda-ganda niya. Pero yung delivery niya doon sa Q&A, medyo hindi niya talaga naipalo yung sarili niya, maiangat pa para sa top 4. So sabi ko, sayang. And then, ito din si Netherlands, medyo parang naloka din ako sa kanya, hindi rin niya maisagot talaga, yung maitawid yung sarili niya doon sa Q&A. So, sabi ko, kahit anong ganda nila, eh, kung hindi naman pumapalo yung communication skills nila, eh di wala din. Sabi ko nga, buti pa si Vietnam, hindi gaano kagandahan, pero panalo naman kumuda. At ayun yung nagdala sa kanya talaga doon sa semifinals na, as a finals ng top 4, di ba? Kung papansinin mo talagang sabi ko, oy, in fairness ha. So, yon. So, syempre, si Miss Philippines, panalo ang sagutan ni Miss Philippines. Dito pa lang sa first round ng Q&A, makikita mo talaga kay Liana yung confidence siya, the way kung paano siya mag-deliver ng sinasabi niya. And then, kita mo talaga yung kumpiyansa niya sa sarili niya, ang taas. At saka, ayun talaga, nakaka-proud kasi parang masasabi mo, oy, ang galing-galing dito ni Miss Philippines. In fairness, doon sa top 8, siya ang pinakamagaling sumagot at pinaka-confident talaga sa sarili niya kung paano siya mag-deliver ng sinasabi niya. So, I love the way kung paano siya mag Tawag dito, na mag-deliver as in talagang wala kang makikitang kaba. Si Albania kinabahan pa eh. So, yon. And then si Thailand naman, ang masasabi ko kay Thailand, medyo parang kulang lang sa experience pero panalo si Thailand ha. Pag tinignan mo si Thailand, ang tangkad, pwedeng pang Miss Universe, future candidates to sa Miss Universe. Kaya parang feeling ko hindi siya pinanalo dito kasi ano eh, maganda talaga si Thailand. Pwede itong isalang sa Miss Universe, promise. So, yon. Pagdating naman sa top 4, syempre, iisa yung question. Mas gusto ko talaga para sa akin ha, kung magbe-base tayo sa Q&A, ang pinakapanalong sagot doon, si Miss Philippines. Siya talaga yung masasabi ko, ang ganda ng sagot niya. Sobrang panalo, wala kang makukuhang butas. As in, kala ko nga, Diyos ko, siya na eh. <laughs> Kasi parang wala talaga eh. Siya talaga yung magaling eh, di ba? And then si Albania, I think, so-so lang naman din. Ano, ang maganda kay Albania kasi yung mukha niya, sobrang ganda talaga. Yung ang lakas maka-queenly. Ayun yung nakita ko kung bakit ito ang ipinanalo nila. Kasi queenly-queenly talaga yung dating. Reynang reyna. So, parang feeling ko konti lang yung lamang niya kay Philippines. So, tama lang na ano, siya talaga yung masasabi mo na, wow, pang Miss Earth ang beauty. So, yon, ganon. Ganon yung nakita kong dahilan. Pero kung magbe-base tayo sa Q&A, to be honest, sa result ng Q&A, doon lang tayo titingin, panalo dito si Philippines. Sobrang parang feeling ko nagkaroon ng medyo bias sa ano, parang nagkaroon ng konting dayaan <laughs> doon sa position. So ako para sa akin na si Vietnam, oo, parang feeling ko dapat siya yung fire kasi parang dapat talaga siya doon sa fire lang. Swerte niya na nga kasi nakatungtong siya hanggang sa dulo ng laban eh. So, nagtaka lang ako kasi ang ginawa nilang fire si Thailand. And then, parang feeling ko dapat si Thailand ay water. Tapos, parang feeling ko dapat ang air ay si Albania. Tapos, ang earth ay si Philippines. So, para sa akin, ganun yung arrangement ko doon sa base sa Q&A na result. Pero kasi siguro hindi lang Q&A ang tinignan nila dito. Kumbaga, overall performance na nung girls. Pero kasi kahit sabihin pa natin overall performance, parang pumalo naman ng todo-todo tong si Liana. Parang feeling ko nakasira lang kay Liana yung apat dito na parang nahirapan talaga siya doon kumilos. But kung titignan mo yung lahat ng performance, parang feeling ko okay yung performance ni Liana dito sa competition ng Miss Earth. So, Siguro isa rin nilang dahilan, baka mabash na naman sila. Pero kasi kung ganun yung iisipin natin, parang kawawa naman si Philippines, deserve naman niyang mag-title dito. Tapos dahil lang sa iisipin ng iba na Philippines na naman, ganun-ganon, parang feeling ko hindi dapat ganun yung iniisip. Kasi parang in fairness kay Philippines, maganda talaga yung deliberation niya. Maganda talaga yung delivery niya, the way kung paano siya sumagot. Yung iba, sinasabi nila kasi na over daw, yung kumbaga parang masyadong selling yung kung paano siya kumuda. Ako naman, para sa akin, hindi ako umagree kasi parang feeling ko, eh kung the way talaga siya na kung paano talaga siya mag-deliver, yun talaga yung titignan natin at panalo para sa akin. So, si Liana para sa akin ang Miss Earth. Ayun. Pero syempre, sa resulta na ibinigay na mismo ng Miss Earth, ay wala naman tayong magagawa. Kasi ayun nga, si Thailand ang ginawang fire. Remember na parang kakakuha lang din nila ng posisyon ng fire nung 2 years ago, di ba? So, yon na si Baitong. Tapos ngayon, fire. Parang sabi ko nga, pwede pang umangat-angat pa, pwede nga siyang water. Tapos ang water ay si Vietnam. Pero in fairness naman kay Vietnam, sa mga kudaan talagang panalo naman si Vietnam. So, wala akong question kung bakit siya nakarating sa top 4. Pero ang question ko, bakit nakuha siya sa water instead na fire? So, yon. And then, si Philippines ang naging air. So, para sa akin, nalungkot ako doon. <laughs> Kasi parang sabi ko, pwede pa siya ng ano, earth talaga. So, yon. Pero wala tayong magagawa. Blessing disguise na rin na naging ano, naging air siya. Kasi, malay mo in the future, sumali siya sa Miss Universe, di ba? So, yon. And then, ayan nga, si Albania nga ang nakakuha ng corona. So, panalo ang Europe. Doon sa may ano, naloka lang ako kasi hindi pa nakokoronahan tong si Albania at saka si Philippines. Naglapitan na yung mga girls from Europe. Ang tigas ng ulo nila, no? So, grabe talaga. As in, doon nagkagulo na. So, doon ay medyo ayoko yung part na yon. Parang dapat kasi meron silang rehearsal na kung paano at ano ang gagawin, kailan lalapit yung mga girls. Yung katulad sa Miss Universe, di ba? Bawal yon. Dito, hindi. Talagang walang pakialam ang mga girls. Kahit pinaalis na sila, hindi sila na ang magkusa na lumayo. <laughs> No. As in, in-announce pa talaga ng ano na parang pina-forward ang dalawang kandidata na para makoronahan. So, naloka lang ako sa part na yun. Nagmukha silang barangay. <laughs> So, But in total suma, ang Miss Earth, kung bibigyan natin ng rating, so 1 to 8, I think, 1 to 10, ang ibibigay ko sa kanila ay 8. Sa performance ng mga girls, sa production, sa hosting, and then everything. So, in fairness, gusto ko yung Miss Earth this year, lalo na kung wala masyadong mga special guests, kasi yung mga special guests, nakakaloka, ang dami-dami, <laughs> ang dami-dami nila. So, dapat bawas-bawasan nila yung sa susunod na taon. Naloka din ako dun sa announcement na gagawin ang Miss Earth ay sa Vietnam uli next year. Naloka ako kasi akala ko dito sa Thailand. <laughs> Kasi di ba may announcement si Miss Thai as organization ng Thailand na willing sila na kunin at ready na sila for 2024. So, sabi ko dito na naman sa Vietnam. But, okay, good. Good sa Miss Earth kasi parang feeling ko kaysa naman sa Philippines lang, di ba? Mas maganda yung lumalabas sila ng bansa. Pero mas maganda kung iba-ibang bansa, mas bongga yon, di ba? So, yon. So, halimbawa sa Thailand, mas okay siya. Kasi parang nakikita mo yung difference ng production. And then, of course, mas napopromote palalo ang Miss Earth kapag gagawin siya sa iba't ibang bansa. So, yon. So, para sa akin, okay naman. So, I'm happy na rin para sa resulta ng Miss Earth. Maganda naman si Albania. Super duper ganda niya. At natuwa ako. And then si Philippines, syempre nanghinayang ako kasi sana corona. But of course, first runner-up is a first runner-up. And then, natuwa din ako doon sa lahat ng naiwan doon sa top 8 ay runners-up silang lahat. So, walang fifth runner-up, kundi runners-up lang. At least, di ba, nabigyan sila ng ano, sana may cash prize <laughs> din. So, yon. So, naloka lang din ako doon sa passage. Yung People's Choice Award, kasi parang feeling ko, nagkamali sila doon. Nilagay nila yon kay Miss Vietnam <laughs> na dapat ilagay siya kay Thailand, kay Indonesia, di ba? And then, medyo doon sa part na yon, dapat na i-correct nila yon. And then, naloka din ako doon sa Best in Appearance. <laughs> Si Vietnam talaga <laughs> ang Best in Appearance. But, gawa nga ng botohan to. So, in fairness naman, so sa mga nanalo, congratulations, di ba? So, nakakatuwa kasi maganda yung top 4. So, Asian nag-dominant dito sa Miss Earth. Tatlo, di ba? Tatlong Asian. Isipin mo, si Thailand, Vietnam, and Philippines. Sabi ko nga, hindi nyo pa pinasok si Indonesia para Asia na lang lahat. But, syempre, panalo si ano talaga, si Albania. Siguro yun din yung tinignan ko dito na baka kaya hindi na to binigay kay Philippines kasi puro Asian kasi ang pumasok. So, masyadong magiging bias yung dating. <laughs> But, dapat kung sino talaga yung deserve, yun talaga ibigay ang corona. And I think deserve naman ni Albania, pero deserve din ni Philippines. Kaya, Parang ang hirap lang. Pero syempre, move on na lang tayo. So, congratulations kay Liana. And then, salamat sa kanya kasi inilaban niya ng bonggang-bongga ang Philippines dito sa Miss Earth 2023. So, yon. And then, of course, aabangan uli natin ang susunod na Miss Earth sa susunod na taon. At syempre, tignan natin kung ano pa ang mga mangyayari sa mga susunod na pageant katulad ng Reina Hispanoamericana, andiyan din ang Miss World. And then, tignan din natin ang tawag dito, ano pa bang pageant ang hintay natin? Ah, Miss Charm. Oo, so yon. So, congratulations sa Miss Earth and congratulations sa mga nanalo. And then, of course, mabuhay tayong lahat. Kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? So, please comment below para at least malaman ko naman kung ano ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So, yun guys. Guys, of course, maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta na binibigay ninyo dito sa channel ko at sa mga hindi pa po nakaka-subscribe dyan, please don't forget to click like and subscribe my channel. And then, of course, i-click nyo na rin po ang notification bell para lagi kayong updated sa aking mga chika. Sabi ng ganon, always keep smiling and always think positive lang. So, walang imposible sa itaas, manalig lang tayo sa kanya. Kaya guys, hanggang dito na lang. And then Merry Christmas po sa inyong lahat. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Paalam. Thank you guys. Merry Christmas.